Hello, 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 mga kamaring, mga kaparing. This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. And today po, nandito tayo sa sementeryo ng Jasaan dahil magsisindi tayo ng kandila para sa aking ama, ng aking mama at ng aking kapatid and the rest of the soul in heaven. So ngayon ay nagsiselebrate tayo ng All Souls Day. So kahapon po All Saints Day. Ngayon November two, All Souls Day. So nandito tayo sa Malaking Cross dahil hindi po dito nalibing ang aking mama at aking papa. Nandun siya sa Cagayan de Oro. So hindi na kami pumunta ni ate kasi umuulan daw, mainit, ulan, traffic. So daming balibat at hindi pa naka-plaster or naipwesto si papa, kaya puntahan lang namin siya ngayong December or next month or sa January after my birthday. Ayan, nag-offer na ako ng kandila para sa, nagsindi na ako ng kandila to offer prayers also, candles, para mag-rest in peace na yung ating mga kaluluwa ng ating mga minamahal. At sa lahat ng mga kaibigan natin dyan, sana po ay napunta na kayo ng sementeryo. At sa lahat ng O F W na malayo po, don't worry, dahil for sure pag uwi niyo po ay uh, pupuntahan at may time kayo papunta sa sementeryo to offer prayer and candle sa minamahal nyo. So I'm with Inday Katok, I'm with Amanda, I'm with Jigjag Vlog, and yung nagvi-video po sa akin si Diva, and uh, si Rhea naman at si Mia ay andun sa sasakyan dahil it's about to rain today. So pumunta kami dito mga around four P M and uh, malapit na po uh, umulan. So ayan, nagbabadali po kami. So sindi ba tayo ng kandila for dito sa tinatawag nating malaking cross. Ito yung tinatawag nating malaking cross para sa um, mga kapatid natin na nawala na, na hindi na nila alam, o sa mga kapatid, mga kaibigan nating malalayo na nilibing ang kanilang mga um, mahal sa buhay gaya ko. So andyan si Inday, si Amanda, nag-offer na sila ng prayer para sa kanilang uh, mga mahal sa buhay, no? Especially ito si Inday Katok, mostly mga friends niya at mga um, uh, pinsan niya lang ang namatay. And we are done, guys. So let's go. And ito yung tinatawag natin pausok or lalapog, no? You need to step that on <laughs> step onto that para hindi sumunod po ang kaluluwa ng mga um, ating mga minamahal natin ba Cindy. Ayan, si Inday Pac and si Amanda. Ayan din ang boyfriend ni Diva, si Jigjag din andito, and Oh Diva. Yan, yun ang sa pagsuob sa aso. And uh, Inday and I visited our friend si Bulukay nandyan. So this is um, a long time friend of Bulukay. Sana po ay napunta ninyo ang ating mga mahal sa buhay para hindi po magmahay. <laughs> Happy All Souls Day, everyone, and thank you so much for watching. God bless. Love you. Mwah.
Hi, Bulukay. Rest in peace.